Hello, kamusta po? O, unang araw ng operations ng Diwata Pares Quezon City Branch. Di pa ako kumakain buong araw. Sakto, mas malapit to sa bahay ko kaysa dun sa Pasay. So dito na tayo magkain, dito na tayo mag-lunch. Ah, inaasahan ko pagdating ko dito, two thirty ng hapon, wala masyadong ah, tao kasi hindi naman oras ng tanghalian o hapunan. Pero pagpunta ko, ang dami. Eh, ang dami. Dito sa dining pa lang, basta siguro sa lahat ng mga kumakain dito, mga isang daang tao siguro. Tingnan nyo guys, oh. Ayan, oh. Oh, oh. Oh, tingnan nyo ha. Wala si Diwata dyan. Hindi oras ng tanghalian. Hindi oras ng hapunan. Pero ang daming tao, pumila pa ako. Siguro mga kalahating oras ako pumila, pero okay lang. 'Di ba? Para ma-experience ko lang. At napansin ko guys, ang parating marami kahit dun sa Pasay, kung tingnan nyo to, mga rider. So, so mga idol nating rider ang madalas talagang, talagang customer ni Diwata. Kahit saan mo ilagay, basta may rider, hindi mauubusan ng tao dito sa Diwata Pares kasi sulit yung pagkain eh. Ang problema nga lang, dahil ang daming customer, ang daming kong kahati ng pagkain. Na naubos yung chicken, yung chicken it would take a few hours. Yun ang problema, kailangan nila paramihin yung capacity pa dito. Hindi katulad sa Pasay, ma- mabilis sila gumawa ng chicken. Dito, two hours pa bago magka-chicken uli. Um, tawag dito? Pares lang ang meron. Ito, pares. Yan. Sabaw, sa kanin, sabaw. Ayan. So, tikman natin kung pareho lang ba ang lasa ng pares dito at doon sa Pasay. Pero definitely, mas malinis dito, mas maayos kasi hindi na siya sa tabi lang ng kalsada, sarado yung lugar. Yung kanin mainit pa rin. So, tik- tikiman natin, titikman, titikman. Titikim tayo ngayon. Sarap. Pareho na lasa. Yung, yung sabaw naman yung nagdadala dito eh. Yung sabaw pareho ng lasa. Yung dami, pareho naman ng dami. Parang mas marami pa dito eh. O, mas orderly lang dito. Iba lang yung feels talaga pag doon sa Pasay. Kasi doon talaga parang kalsada, street food yung vibes eh. So yun yung nakakamiss din, yung parang vibes na parang street food ka kumakain sa mga kanto-kanto. Dito kasi, restaurant na talaga. Kumbaga, restaurant na talaga ito.
Kaya iba na din yung vibes niya. Kumbaga, mas, may mga ibang tao kasi maselan, so mas madadala mo sila dito. Kasi may ibang tao ayaw sa street foods, maselan yung, maselan sila. So pwede na sila dito. Pero kung katulad mo ako, na taga Q C, na gusto mo lang yung pagkain, namimiss mo yung pagkain, meron nang malapit. Meron nang malapit kang pupuntahan. Hindi mo na kailangan dumayo ng Pasay. Tsaka yung parking ko dito ngayon, mas madali kaysa nung... Mas madali ako nakapag-park ngayon kaysa sa Pasay. Kumbaga itong lagay na to, hindi pa to sobrang dagsa. Pero successful na. So, ang, ang ito ay katibayan na the concept works. Nakausap ko sila, baka in a few days lalabas na yung para sa franchise. Kasi meron ako mga kaibigan gusto mag-franchise. Nga natin. Malay mo ako, baka mag-franchise din ako. Pero bente. Benta yung, yung concept. Parang yung laman dito mas malaki. Parang mas malalaki yung mga laman dito. Kaso, baka naubusan sila ng chicharong bulaklak. Konti lang ng chicharong bulaklak sa pares ko. Puro karne. Yun lang. Yun lang yung medyo, medyo ano ko dito. Yung chicharong bulaklak, parang konti. Puro karne. Yung sabaw, mas malapot. Pareho yung lasa, pero mas malapot yung sabaw. Tapos yung presyo, isang daan pa rin. May kasamang soft drinks.
Yung soft drinks yung holder eh. So, ang judgment ko, panalo kung hinahanap-hanap mo yung lasa doon sa Pasay, makukuha mo din yung lasa dito. Although may konting difference. Mas malapot yung sabaw, mas konti yung chicharong bulaklak, baka, baka kulang pa sila sa supply dito. Tapos, yung chicken, mas konti silang gumawa ng chicken dito, kaya mas mabilis maubos. So, yun ang problema. Kung namimiss mo Chicken Joy, hindi pa sila ganun kadaming gumawa ng supply. So, yan po ang latest po natin dito sa Diwata Pares Overload Quezon City Branch. Uh, please like Models of Manila. Yung bago nating concept, bago nating show, TeamTitikman. Okay? So, titikim tayo, hindi lang sa Diwata Pares, maski sa ibang mga restaurant, tapos kwentuhan tayo. TeamTitikman sa YouTube, sa Facebook. Bye-bye guys!